Magdaragdag ng mga police personnel ang Maguindanao del Sur Police Provincial Office sa mga bayan na unang tinukoy ng COMELEC na red areas ngayong BARMM election. Ang mga bayan sa Maguindanao del Sur na nasa red category o hotspot areas ay ang Paglat, Pandag, Buluan, Datu Paglas at Mangudadatu. Sinabi ni Maguindanao del Sur Police Provincial Director Colonel Sultan Salman Sapal na ang mga bayang ito ay daragdagan nila ng mga pulis para masigurong maidaos ng maayos ang halalan sa nabanggit na mga bayan. Sa ngayon, sapat anya ang bilang ng mga pulis ng probinsya para bantayan ang seguridad ng halalan pero maaari rin itong dagdagan ng regional office. Kumpiyansa naman si Sapal na sa ngayon, walang anumang banta sa seguridad na kanilang namomonitor kung ikukumpara noong midterm at local elections noong Mayo.
Sapat ang ating kapulisan. Ang Maguindanao del Sur ay uh, uh, maaari pa yang dagdagan ng uh, region. Uh, sila nang bahala doon kung paano nila i, uh, i-work out. But uh, as of now, sapat ang kapulisan natin.
Nitong nakaraang araw ay ginawa ang Peace Covenant Signing at Unity Walk ng mga kandidato kasama ang A F P at lahat ng mga stakeholders para sa isang peaceful and orderly elections sa probinsya. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.